Panoorin natin, guys, ang isang video ng isang tiwalag o kaya nagpapanggap na Iglesia ni Cristo sa pang-aatake niya sa rally ng Iglesia ni Cristo. Ito ay pinulot ng isang vlogger nga nagngangalang GDB. <laughs> Panoorin natin, guys.
Sasagutin ko lang po yung mga member ng INC na hindi daw ako updated. Yes, alam ko po yun. Babaguhin po ninyo ang pagsamba. Instead na Sunday or Saturday, gagawin yung Friday kasi nga po may event kayo. Pero yung sa akin lang po, si Lord talaga nag-adjust para sa inyo. Si Lord ba nagsabi na i-adjust niyo ang pagsamba niyo para makapunta kayo sa rally?
Sabi ko sa iyo eh, kapag tiwalag, wala na talaga ang espiritu ng katotohanan dyan. Ha? Talagang susuwayin niya ang desisyon ng namamahala. Malinaw ang utos ng banal na kasulatan, ha? Na sambahin ang Diyos. Ay utos ng Diyos eh, na siya ay sambahin eh. Paano mo masabing napabayaan yung pagsamba? Ngayon ang utos ng Diyos nga nakasulat dito sa Exodo 23:25 na ang sabi, "Sambahin ninyo ako, ang Panginoon ninyong Diyos, at bibigyan ko kayo ng masaganang pagkain at tubig." Sambahin talaga ang Diyos. Yan ang utos. Kapag ba yung Linggo ginawang Sabado at ang Sabado ginawang Biyernes para lang mayroong dadaluhan na importanteng okasyon, ay nabago na ang pagsamba ng ating Panginoon Diyos? Hindi. Patutunayan ko sa iyong hindi. Ito. Huwag nating kaligtaan. Linaw ha. Huwag kaligtaan. Huwag kalimutan. Oh. Ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng nakasanayan ng iba. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa. Nakalimutan ba ang pagsamba? Ha? Kahit binago ang oras at araw? Hindi. Ang sabi, huwag kaligtaan. Nakaligtaan ba nang baguhin ang oras at ang araw? Di ba hindi? <laughs> Oh, malinaw yan ha. Ito talata oh. Ito yung bersikulo. Hebreo 10:25. Pakibasa. Unawain mo. Nawala talagang espiritu kapag ang tao ay tiwalag na.